Balita ngayon, patuloy ang pag-monitor ng Department of Health sa pagkalat ng sakit na pertussis o whooping cough. Ayon kay DOH Deputy Spokesperson ASEC Albert Domingo, hinihintay at ginagabayan nila ang local government units, lalo't sila ang may kapangyarihan na magdeklara ng outbreak. Sa Iloilo City, dalawang distrito ang binabantayan ngayon sa posibleng pagkakaroon ng outbreak.
Yung ating Iloilo health officers are actually monitoring and proposing to declare an outbreak over there. But we're waiting kasi it will be subject to scientific validation.
Naglabas ng pahayag ang DENR, DILG at Department of Tourism kaugnay sa issue ng pagtatayo ng resort sa Chocolate Hills sa Bohol. Ayon sa joint statement, prioridad pa rin ang preserbasyon ng ating natural heritage. Kaya naman dapat lang na limitahan ang pagkuha ng economic benefits mula sa ating likas na yaman. Kabilang sa mga hakbang na ilalatag ang pagpapalakas ng mga patakaran at paraan sa pagmonitor at pagprotekta sa kalikasan na nakabase sa ebidensya at naaayon sa global environmental standards. Malaki rin ang papel ng mga LGU sa pagpapatupad ng management plans na may partisipasyon ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya, eksperto at non-government organizations. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.